Alright mga box, big big shout out. <laughs> Uli na naman tayo nagbabalik mga box. Ay, sobra init. Whew. Ayan, bali break time natin at pupunta lang tayo doon at magpapatabas tayo. Kasi yung ating ating clipper is hindi gumagana. Kaya magpatabas na naman tayo doon. Magbabayad na naman tayo. So shout out po sa inyo lahat. At muli na naman tayo nagbabalik. Mag-premiere na naman tayo. Namiss ko rin na mag-premiere. Wala tayong upload. So andito tayo ngayon. Lakad tayo dito sa gitna ng araw. Oh, ang init. 37 degrees dito mga folks, pero ang humid niya dito ngayon is maabot ng 56. Oh, ang init. Alright. Shout out po sa lahat, sa inyo lahat. Bali hindi na ako nagtanggal ng uniform kasi sa saglit lang tayo. Ay, sobra init ito mga folks. 37 degrees pero 56 ang humid niya ngayon araw. Right. Andito lang ako sa kwan, sa labas. Bah, sobra init oh. Doon tayo magpapatabas. Diyan sa store na yan, patabas tayo diyan. <laughs> Patabas, ibig kong sabihin magpapagupit. Oh, init. Ang tindi ng mga kwan dyan, oh. Tindi ng mga mangrove. Kaya sa baba niyan eh, lake. Lake na yung baba niyan. Silipin natin mamaya yung baba niyan. Maraming isda dyan eh. Kaso binabawal nila yung mamingwit. Dapat eh hindi na nila ibawal yung mamingwit kasi hindi naman kwan, hindi naman iuwi yung isda. Kakainin naman na dito eh. <laughs> Ayan, sana all. Wish ko makaganyan din ako. Pag ako nakapag 1 million views, sigurado makakabili na ako ng ganyan. Oh, tingnan mo. Ang init na. Sobra init na mga post na. Oh. Ayan. Konti lang yung nilakad natin eh, napawis na tayo. Ah. Maganda madiskarte rin sila dito mga folks kasi itong mga halaman dito isa hindi siya natutuyot. Hindi natitigang ba? Kasi mayroong mga patubig yan oh. Yung mga hose, may mga patubig. May mga palm tree.
Alright. At tatawid tayo dito. Medyo tumiming na lang tayo dito kasi medyo delikado ang pagtawid dito kasi walang pedestrian line. Kung nasapok tayo dito ng sasakyan, swerte. <laughs> Alright, so takbo na tayo mga box. Malayo pa yung sasakyan na paparating. Takbo! Alright, so dito na tayo sa Center Island. <laughs> Oh, okay. Woo! Timing tayo dito mga box. Oh. Ito yung papuntang kuan, papuntang Cubao Ibabaw.
Really? <laughs>
<laughs> Ang init, mga folks. Sobra init. At ito naman ang papuntang Cubao Ilalim.
Pwede na!
<laughs> Right. Diyan lang naman tayo magpapagupit. Tatawid lang ako dito, isa pagupitan na. Yan. Ano mo namang sobrang init oh. Tigang na tigang na tong kwan, mga halaman dito. O yan, so tawid na tayo. Wala na. Kahit na hindi na tayo tumakbo. Diba? Oh, shout out po sa lahat. Oh, di ba? Init. So, dito na tayo sa may salon. So, dyan muna kayo mga folks at magpapagupit muna tayo.
Wow, magic!
So alright, tapos na tayo nagpagupit mga folks at tatawid na naman tayo dito sa delikadong tawiran. So takbo na naman. Takbo kalbo. <laughs> Yeah. Alright, so dito na naman tayo sa Center Island. <laughs> Ah, di ba? Ayos na naman. Ayos na naman ang ating gupit. Oops. Tawid na naman tayo dito sa tawiran mga boss. <laughs> Timing-timing lang dito. Yan, takbo kalbo. <laughs> Alright. Oh, ayos. <laughs> Yeah, may shout out sa inyo lahat. Buti mabait yung naggugupit ngayon doon. At aray ko, inallowed tayong kumuha ng video, di ba? Meron dapat. Wala namang problema doon eh. At least is may extra sila sa ating vlog, no? Ngayon, punta natin yung lake doon na sinasabi ko may mga isda. Bago tayo dumiretso sa ating Makati na yung aking batok. Eh, hindi siya naglagay ng pulbo. Nagtipid siya mga folks kasi magkano lang yung binayad ko. <laughs> Singilin niya ako ng 20 dirham. Sabi ko, eh 15 lang. Walang pulbo eh. <laughs> Walang pulbo, nagtipid ka eh. Sabi ko sa kanya, walang pulbo eh. Kaya 15 lang. <laughs> Yan, 15 dirham lang yung binayad natin mga folks. At yan is katumbas na po ng kung yung 10 dirham is 150 plus yung 5 dirham. Hindi ko alam kung magkano na yan. Basta, compute niyo na lang. <laughs> 15 dirham. Yan po ang katumbas ng Pilipinas. Compute na lang ninyo ha. Shoutout po sa inyo lahat. Punta natin yung lake dito. Sinasabi kong lake na may mga isda. Alright. So, sobra naman tong init na. Pawis na yung aking itlog. <laughs> Pawis na yung aking itlog. Oh, ang yayabong tong mga mangrove. Yeah, ang yayabong nila oh. Ah, okay. Oh, ito yung sinasabi kong lake mga folks dito. Diyan sa baba. So, hindi tayo makakuan kasi may mga halaman. So, punta na tayo doon. Kasi mainit talaga. Hindi ko na kaya, hindi na kaya ng power ko ang init. Alam mo to, oh, mga halaman oh. Yung, may mga kuan, may mga patubig na po yan. Kaya ang ganda ng halaman nila oh. Oh. Ito yung ginagawa namin kuan. Ito oh. Oh. Ganda na. Ang yayabong kasi maintain nila yung tubig niya mga folks. Kaya kahit na sobrang init yung kuan panahon, eh okay lang. Alright. Ayan oh. Oh, gaganda oh. Ah. Sobra init. Ito muna tayo sa silong ng palm tree.
So punta na tayo doon para makapagpahinga muna tayo saglit bago tayo magkuan. Ayan oh, bagong tanim na naman ito. Bago tayo mag-in, isa makapagpahinga tayo saglit. Ayan, shout out po sa inyo lahat dyan, lalong lalo na yung mga nanonood ngayon sa aking premiere. Maraming maraming salamat sa lagi ninyong suporta sa ating mga video, mga live, at siyempre sa ating mga kaibigan dyan na solid viewers. Ayan. And shout out nga rin pala kay Nanay Ilang Ilang, yung nanay ng lahat pero wala namang tatay. <laughs> Ayan. Alright. <laughs> Anak kayo ng anak. Wala namang tatay ang inyong mga anak. <laughs> Alright. Shout out para mga dyan, no. At pupunta. Oh. Oo, tagaktak na yung aking pawis, oh, di ba? <laughs> Tagaktak na ating pawis. Parang init pa naman. Right, so andito na tayo sa receiving, mga folks. Ayan. Makina, nagkukuha ng tubig. Nagsasalin siya ng tubig. Woo! Oh. Sobra init. Hindi lang ang aking ulo dito sa taas pinawisan, pati na rin yung aking ulo sa baba. <laughs> Sobra init. Alright. So dito na tayo. At dito nga lang po tayo nating tatapusin ang vlog natin ngayong araw. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong pagsuporta sa ating premiere. So bye bye po sa inyo lahat. God bless sa inyo lahat. Hanggang dito na lang at asahan ninyo ang susunod pang vlog natin. Maraming maraming salamat. Bye bye sa inyo lahat.